Alas dose ng gabi guys, sa uh, midnight na. So nakaisip tayo ng content ngayon. Uh, magpapanggap tayong homeless o pulubi o palaboy sa basurahan. Kunyari, maghihingi tayo ng uh, pagpag or anumang anything na pwede nating mahingi sa tinapon nilang basura. Ito social experiment sa mga nagtatapon ng basura o kaya nagbabantay ng basura. Oh, may dala-dala tayo dito uling at damit na butas-butas. Ito yung lalag Ito yung lalagyan natin ng uling at ito yung susuot natin. No? Ito yung uling. Simulan na natin magbihis. Maglagay na tayo ng uling guys. Ayan. Sana hindi tayo makikilala ng mga tao. Bit-bitin natin din to para kunyari nagpupulot tayo ng basura. Ipapakita ko sa inyo, sa inyo kung saan tayo magko-content. Ayan. Kita nyo. Pagmamadali, ito lang nabili natin. Okay lang yan. Yun yung target. So, medyo may kalayuan. So, let's go guys. Simulan na natin. Sayang yung oras kasi mag-one na. Wala tayong tulog. Oo. Bibit-bitin natin to ngayon. Ito. Oo. Ito yung bigas na bibigay natin. Ano ba may pagkain ka dyan?
Di okay lang. Okay lang.
Okay lang po ba sir?
Yan lang naman din yung pera ko. Kahit lang yan.
Kaya ako paikot-ikot. Wala akong makain.
Ah, mga galing ano, isla.
Yan. Yung karton kaya, sir, pwede mahingi yung karton. Oh, matulugan.
Pero, wala naman yan. Pwede yan. Wala naman lang.
Ito. Para may higaan lang ako sa ano, tabing kalsada. Sir, anong pangalan mo, sir?
Ha?
Anong pangalan niyo po?
Jason, Jason lang.
Jason.
Oo.
Ibalik ko na lang po.
Oh, di na.
<laughs> Wala na kayong pera eh.
Oo, oh, lang yan. Wala naman eh. Ganyan talaga eh.
Huwag lang, sir. Ano?
Nakayosi naman ako. Pang-yosi ko lang naman yan eh.
Ah, <laughs> eh, ito lang kasi yung ano eh.
Eh, pero nakayosi naman ako. Tigil-tigil mo na.
Bit-bit ko ano, pagbenta ko sana eh.
Tigil-tigil mo na ako. Tigil-tigil mo na ako sigarilyo eh.
Ah, sige lang.
Hinihingal na rin kasi ako.
Matagal yan yung trabaho yan, sir. Matagal nyo nang ginagawa.
Oo, tagal na rin ako rin.
Sir, wait lang.
Di pa ako regular sa trabaho dati.
Hindi ba?
Oo.
Agency ka po ba? Kasi kung nawalan ako ng trabaho eh, kaya na nagpaliboy-liboy na ako.
Oo, agency ako.
Nawalan rin ako sa construction.
Taga saan ka ba?
Ah, sir, tanggapin mo to ha.
Taga saan ba yun?
Pamalit ng ano, kabutihan mo. Bigas. Para may uwi ka.
Sige na. Hindi nga.
Sa'yo yan, sir. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Bigay, bigay ko sa'yo yan, sir.
Sa ito?
Bigay mo yan, sir, ha?
Sige, salamat ha.
Oo.
Saan ka ba?
Ito, paikot-ikot lang ako. Nagpupulot ako ng ano, sir, magka, pagkain.
Ah. Ay, baka magamit mo pa to.
Wag na po, wag na po. Sa inyo na po yan, sir. May salamat po, sir.
Ano yan eh. Hindi ka makain. Hindi ka pa makain.
Okay lang, sir. Ah, nakahingi naman ako ng pagkain kanina sa ano, mga construction na kaibigan ko.
Nakakaya ba? Pwede mo pa ito mapakinabangan.
Sige, okay lang po. Para sa inyo yan, sir.
Tayo, ako, di ko, di, di ko tulad ko, may trabaho ako eh.
Sa, sa iyo lang yan, sir.
Ikaw.
Okay lang yan, sir. Salamat po. Salamat po, sir.
Salamat ha.
Salamat po. Napakabuti niya. Oo. Ayun guys, napakabuting tao. six pesos yung binigay niya sa atin kanina pero di ko na lang tinanggap. So, naghahabol tayo ng oras. Yung bigas na binigay natin bilang pamalit sa kabutihan niya, sana matuwa siya. So, salamat. Sana suportahan niyo pa ako sa susunod na content natin. Kaya saan po yung plastic dito? Dito po. Salamat po.